Ah, dito lang pala ang nasira mga idol sa may kick starter. Natanggal yung silak niya kaya umatras yun dito yung gear niya.
Paano masabi?
Kaya pag atras, yung kumalang sa dito. Oh. Kaya ayun kanina ayaw makikan na lock, naglock yung kick pala. Kaya buti na lang dito lang nasira, eh, hindi na tayo magbaklas sa ilalim sa pinaka ilalim ng makina, hindi na tayo magbabaklas. Sa inyo mga idol, so may panibagong video naman po tayo ngayon mga idol. Uh, mag-overhaul po tayo ngayon ng makina ng Barako one seventy-five, ayan o.
Paano masabi?
So tinanggal ko na yung dito sa may piston kasi naglock yung ano niya, yung ayaw na siyang makikan, naglock na siya.
Sana all.
Ayan o. Kaya tinanggal ko dito sa may piston, pero hindi naman pala dito ang naglock. Tingnan natin dito sa may uh, dito sa may clutch lining, baka nagano yung idle gear, baka bumigay yung idle gear. Kaya bubuksan natin to, titingnan natin sa ilalim. Okay, bubuksan natin. Okay, bubuksan natin. So ito yung laman. Ito yung ito yung kick starter. Yan, sa mga di pa marunong mag-overhaul, yan, panoorin nyo to para may matutunan kayo. Dito yung kick starter. So ito yung clutch lining dito. Tatanggal natin yung apat na tornilyo.
Okay, tatanggalin na natin yung clutch lining. Ayan. Mayroon siyang apat na lining. Ayan. Clutch lining, clutch disc, lining. Okay, ilagay mo natin dito sa tamang lalagyan. Ayan. So ngayon, titingnan natin dito kung bakit siya nag-lock yung ano niya, ayos ba't ayaw sa muntikan. Nag-lock siya. Chinik ko na yun dito sa may sa may piston. Okay naman yung piston niya. Kala ko nga nabali yung piston kaya nag nag-lock siya. Okay naman. Yung bore niya okay naman. Wala naman tama. Saka yung dito sa ano, sa may valvula dito, okay naman siya. Yung tensioner. So alamin natin dito kung bakit siya nag-lock. Kung wala dito sa parteng itong dito, ano talaga to, bibiyakin talaga natin ito sa ano. Tingnan natin yung uh, transmission sa ilalim, baka may ngipin na nabungi yung ano, transmission. Okay, tatanggalin natin yung malaking tornilyo dito sa may clutch hub. Uh, tanggalin natin to para makita natin kung dito ba talaga nag-lock siya. Okay, tanggalin natin yung idle gear niya. Ayan, okay na siya. Ibig sabihin, yung nasira talaga sa ilalim. Wala namang ano dito. Okay naman siya. Oh.
Ah, dito lang pala ang uh, sira mga idol sa may kick starter. Natanggal yung silak niya kaya umatras yun dito yung gear niya. Kaya pag atras, kumalang siya dito. Oh. Kaya ayun kanina ayaw makikan na lock, naglock yung kick pala. Kaya buti na lang dito lang nasira, eh, hindi na tayo magbaklas ilalim sa pinaka ilalim ng makina, hindi na tayo magbaklas.
Minus ko?
Dito lang pala. Pinalitan ko na ng silak ito. Ito yung silak niya. Nagtang, nagtanggal. Kaya ito umatras siya dito. Kaya pag atras niya dito, sumabit siya doon, oh. Yan.
Dahil pala ako si Manita.
Sumabit siya dyan. Kaya naglock pala yung ano niya, yung kick starter niya. Kala ko sa loob talaga na makita ang sira. Kaya mas maganda ngayon dito lang sira. Hindi na tayo magbabaklas doon sa ilalim. Mahirap din baklasin dyan. So ibalik na natin tong kick starter. Napalitan ko na ng silak yan. So ito. Pagbalik niyan mga idol, ito. Ito yung spring niya, spring. Yan, tapos ipapagitna mo lang yung
Ha?
yan, plastic na ito.
Load ka na pala, no?
Yan.
Mapagpanaga mo yan?
Yan.
Kaduman?
Ibalik na natin. Natanggal lang pala yun, silak niya. Yan, okay na, naibalik na natin.
Sa
Try natin.
Dahil seventy, oh, ini ito. Nasakto itong seventy-five ta.
Yun.
seventy-five. O tama, eighty.
Okay na siya.
Ito ako baga sa imo, ano, nandun saro, one five. Cinco.
Hindi na siya nag-lock.
Minus, ito ako sa imo.
So, ibalik na natin yung clutch hub.
Okay, tapos na tayo dito sa may clutch lining. Tinakapan na natin. Okay na. So ang susunod natin gagawin mga idol, magkakabit na tayo ng bore. Ito. Lagyan muna natin ng ribbon para hindi tumagas yung S I P. So ayan, matapos natin lagyan ng ribbon, patuyuan muna natin ng saglit. Pumili ako ng top overhaul gasket. So ayan, ikakabit na natin yung base gasket kasi tuyo na yung ribbon. Kakabit na natin yung bore. Tinalian ko yung timing chain para hindi ma...
May ginawa ko cellphone. Ka.
So ayan, nakabit na natin yung bore. Ayan. Next natin ikakabit mga idol itong cylinder head. Ito. Lalagyan ulit natin ng turban para hindi tatagas yung exciting. Ayan, sa mga di pa nakasubscribe sa ating channel dyan, i-subscribe naman. Pakipindot na rin po ang notification bell para updated ka palagi pag may ganito tayong video. Sana may natutunan kayo sa panonood ng aking video. Sa mga gustong matuto, ayan, subaybayan nyo lang yung buong video natin. Okay, ilalagay natin yung cylinder head gasket. Okay, kabit na natin. Dahan-dahan sa pagkabit nito para baka mabali yung chain guide. Okay. Plastic lang kasi itong chain guide eh. Delikado mabali.
Balik natin yung makina na inayos natin. Ibabalik natin kasi okay na yun, no? Dito yung body niya. Yan, dito natin ilalagay kasi ito yung ano niya, body. Okay, babalik natin. Ipaandar natin mga idol. Mga idol, okay na po siya. Tumakbo na. Ayos na ang takbo niya. So maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel mga idol. Sana may natutunan kayo sa akin. So ayan, dito lang muna yung video natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.